Mga kadidoy, ang daming suso, mga kadidoy, oh. Ganito, mga kadidoy, maghanap ng suso. Ang dami. Oh. Dami, mga kadidoy, oh, suso. Oh. Dami, mga kadidoy. Dito, mga kadidoy, hanap ng suso, mga kadidoy. Ang dami. Oh. Mga kadidoy, oh. Dito dapat, mga kadidoy. Grabe. Oh, mga kadidoy, suso. Dami talaga. Dito, mga kadidoy, maghanap ng suso, oh. Ang dami. Oh. Mga kadidoy. Ang suso. Oh. Ito maghanap, mga kadidoy, ng suso, mga kadidoy. Oh. Dami talaga, mga kadidoy. Didoy, oh. Oh. Daming suso. Oh. Dami. Mga kapulang, mga kadidoy. Pati may kasama ang mga bato, mga kadidoy, oh. Oh, mga kadidoy. Ang dami. Oh. Didoy. Dami talaga, mga kadidoy. May bato pa. Grabe, mga kadidoy. Ang dami. Oh. Pagpas bato, mga kadidoy, oh. Dami talaga, mga kadidoy. Grabe. Mga kadidoy, oh. Dami. Dami, mga kadidoy. Suso. Grabe, mga kadidoy, ah. Buon, mga kadidoy, oh. Dami pa, mga kadidoy.
Grabe, ang dami ah. Ano pa sa loob mga kadidoy? Ito mga kadidoy oh. Kadidoy. Daming suso. Yan pa sa loob mga kadidoy. Konti lang. Bato. Wala na mga kadidoy.